Nakakalungkot na realidad sa ating buhay. Kapag buhay ka pa, kakain ka ng simple lang. Minsan masarap, minsan naman hindi. Pero pag wala ka ng buhay dito sa mundo, nagagawa ka ng ipagluluto ng masasarap na pagkain kasi wala ka na. Kapag buhay ka pa, nangangailangan ka ng tulong pero walang magbibigay sa'yo. Kasi daw walang maitutulong sa'yo kasi walang pera. Pero kapag wala ka ng buhay, ang daming magbigay ng tutulong sa'yo. Minsan nga, mangutang pa para makapag-abuloy lang kasi nakakahiya pag walang maibigay. Kapag buhay ka pa, hindi ka maalala ng pamilya mo. Pero kapag wala ka na, kumpleto lahat sila, parang reunion pa. Nagsama-sama at ginawang pang pagkakataon para magsaya. Kapag buhay ka pa, walang magbibigay sa'yo ng bulaklak. Pero kapag wala ka na, bibilhan ka kahit mamahalin pa. Kapag buhay ka pa, hindi hihingi ng tawad sa'yo. Pero kapag wala ka na, iiyak sa'yo at hihingi ng tawad. Kapag buhay ka pa, hindi nila makikita ang halaga mo, ang kabutihan mo, at ang iyong mga magagandang ginagawa. Pero kapag wala ka na, sasabihin nila ang bait mo, ang sipag mo, at higit sa lahat sobrang matulungin pa naman ang taong iyan. In short, mahal ka lang ng tao pag wala ka na. Makikita ang halaga mo pag wala ka na dito sa mundo. Yan ang katotohanan o realidad ng ating buhay.